Again, good morning, good morning sa lahat. Ayan, pasok tayo sa work. Ang dilim pa mga sadik ko. Mag-aalas 6 pa lang ng umaga dito mga sadik. 5:40 in the morning. Yan. So hindi na ako mag-edit-edit. Diretso na to. <laughs> Parang live lang to mga sadik. Kaso wala lang pan-live ang yung lingkod. So ganito lang. Yeah, pag ala umaga dito, may bukas yung mga ano dito, supermarket niya. Ito 24 hours to yun, oh. Supermarket. Pag ganyan, di ka lugi. Yung ano mo, tawag niyan, small supermarket, tapos 24 hours. Di ka lugi. Kaso ngayon, alam ko yung pag nagbabayad niya na ng tax, mas mahal. Kumpara dun sa may nagsasarado. <clears throat> Mas doble yata ang tax ng ganyan. I don't know. Comment lang mga sadik sa mga nakakaalam. Again, shoutout sa lahat ng mga katulad ko nagbabike to work din. Yan, ingat-ingat po tayo mga sadik sa pagbabike. Yan. And sa mga hindi naman nagbabike, yan, ingat-ingat pa rin. And sa mga kapwa ko OFW dito sa Saudi Arabia, good morning, good morning po. And dyan sa Pilipinas, ano nga sa Pilipinas? Good morning pa rin mga sadik. Again, shoutout nga pala sa mga siklista dito sa Jeddah, Saudi Arabia mga sadik. Yung malapit na po ang race sa Pio. Yun, sa mga gusto sumali, pwede po ang MTB at gravel bike mga sadik. So may mga category po doon mga sadik. Pwede po yung gravel bike para sa mga gravel bike din. Yan. Sumali po kayo mga sadik. Pagkakataon nyo na po para pakita yung lakas. <laughs> Again, big shoutout sa Boss J. Yan. Ganda naman ang mga Saudi. Kaso yung hangin di malamig eh. Di malamig yung hangin mga sadik. Pero pag mga siguro mga kalagitnaan ng September, malamig na mga sadik. Tatawid muna tayo. Thank you, thank you nga pala sa mga lahat ng followers ko. Maraming maraming salamat mga sadik. At patuloy niyo pagsuporta sa akin. Suporta nyo lang mga sadik. Time fan page. Sana maabot ko na yung 60 hours, 60,000 hours na hinihingi ni tawag yan, ni Meta. Para magkaroon tayo ng ads.
And sa mga nag-message sa akin kung sasali ako sa paparating na race sa Pio, hanggang ngayon hindi pa ako makapag-desisyon mga sadik. Hindi ko alam kasi nga yung Friday natin is ano yung mga sadik tawag niyan. Re-request natin yun. Kung papayagan tayo mag-day off ng Friday or kaya magpanggabi tayo. Kung ang mapapagbigyan tayo ng panggabi, pwede mga sadik. Pwede tayo sumali. Pero kung hindi, nyo lang ng problema. So hindi ako makapag-promise. Pero yun, susubukan ko makapunta mga sadik sa September 20, Friday. Para magkita-kita tayo mga kapwa ko OFW. Para mga subscribe. Yun. Sarap ang buhay pag ganitong oras mga sadik. <clears throat> Pag may nadaan ako sa pamaganda, kunin ko na. Sa bagay kasi minsan may nagtatapon ng mga sopa na pwede pa mga sadik. At sa mga mayayaman dito sa Saudi Arabia. Ito yung gustong gusto kong bahay, ang ganda oh. Design niya, pati yung mga nilabas niya, punong-puno ng kahoy. Pag ride kasi walang kasalubong. Ayan, kita niyo naman mga sadik. Again, shoutout sa lahat ng followers ko. Maraming maraming salamat mga sadik sa inyong suporta. Tulungan niyo pa umabot yung 13,000. Malapit na po tayo mag 13,000 mga sadik. Ayan. Continue support lang mga sadik. So ganito po yung umaga sa Saudi. Ganito po yung magmamadaling araw. Pinas lang. Kaso ang namimiss sa Pilipinas, pag ganitong oras, sarap bumili ng tinapay. Pandesal. Yung amoy ng pandesal ganitong oras, sarap. Ayan. Ito pag ganitong oras, marami nag-jogging eh. Dito mo. Exercise. Yep. Nagpang-umaga tayo kasi may meeting tayo. Mga staff. Mga kapwa ko staff. <laughs> Pero may times talaga nakakasawa na sa work. Ba't ganun? So, hopefully, makayanan pa ng iyong lingkod. Siya na makahanap tayo ng bagong trabaho ulit mga sadik. Kasi parang naboboring talaga ako dito. Kailangan natin talagang maghanap ng bago.
Up. Kasi nga gawa ng pamahal ng pamahal ng mga dito. Cost of living. Hindi pa naman masyadong mahal, hindi naman katulad sa ibang bansa. Pero yun nga, taon-taon nagbabago. Yung mga presyo ng mga bilihin nagdadagdag. Kung dyan sa Pilipinas kayo maaray sa presyo dito, tahimik lang kami <laughs> pero talagang ramdam na ramdam na. Kahit yung local, ramdam nila gaano kahirap. So yung malapit tayo sa work. So makikita niyo yung oras ko hanggang sa trabaho kung ilang minuto. Wala tong hinto-hinto. Diretso vlog to mga sadik yan. Walang edit-edit. So dito niyo malaman gaano kalayo yung binabike ko. Ilang minuto. At least meron kang idea mga sadik. So hintayin natin mag green light. Green light na. Bus. Yan, yung mga bus na dumadaan sa mga ano, mga waiting area na pwede kayong sumakay mga sadik. Pag ganitong oras sa Pilipinas, ang dami na mga sasakyan. Mas maagang pumasok. So ayan, malalaman nyo dito kung ilan oras yung pagbabike ko mula sa bahay hanggang sa trabaho mga sadik. Ilang oras, ilang minuto pala. <laughs> Dati naranasan ko isang oras kalahating bike. Mula sa bahay hanggang sa dati kong trabaho. Talagang ano ko na yan, yung oras na yun. Sinasakto ko na. Kaso mas mahirap kapag ka naplatan ako, doon ako nahihirapan mga sadik. Pag nabubutasan. Kasi dagdag oras yun. Late ka pa. Mga sadik. Ganda. Sarap, gantong oras sarap pumasok alas 6. Sus, masarap pa matulog. So ayun, walang edit-edit mga sadik. Diretso po to. Parang live din po ito mga sadik. Kaso wala tayong pan live. Yung link ko na initipid. Po yun, tong gantong panahon, gantong oras, gantong katahimik. <clears throat> Pag may schooling, yung mga bata, gantong oras mga sadik, gising na sila. Yan. Maaga pasok na mga sadik. Parang sa Pilipinas din. 7 o'clock sa school na.